So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, kung magkano nga ba ang shipping fee sa J and T. Ipapakita ko sa inyo, no, ang shipping fee na binayaran ko sa iba-ibang lugar sa mga transaction ko sa J and T. I-share ko na rin sa inyo, no, yung iba-ibang size ng pouch ng J and T para meron na rin kayong idea kapag ka magpapadala kayo sa J and T kung ano bang pouch ang gagamitin nyo. Ayan, so simulan na kagad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali simulan na kagad natin, no, sa shipping fee, kung magkano nga ba yung binayaran ko na shipping fee sa iba-ibang lugar nung nagpadala ko sa J and T. Ayan, bali ang address ko is Metro Manila, no, Makati. Ayan, yun yung origin ko. Yun yung sender's address ko. Ayan, from Manila. So papuntang Cavite, ayan, sa small pouch, forty-four pesos lang ang binayaran ko. Papuntang Dasmariñas, Cavite, San Esteban. Ayan. Tapos, papunta namang Davao del Norte, Tagum City, seventy-nine pesos lang ang binayaran ko. Ayan, small pouch. Ayan, tapos kapag naman papuntang Quezon City, Manila, ayan, sa may Matandang Balara, forty-four pesos lang ang binayaran ko na shipping fee. Ayan, small pouch yung ginamit ko. Tapos, papunta namang Santa Rosa, Laguna, ayan, forty-four pesos lang ang ginamit ko, small pouch. Pun-, papuntang Bulacan, San Jose del Monte, ayan, forty-four pesos. Papunta namang Camarines Sur, ayan, sa Naga, forty-four pesos. Ayan. Sa Davao del Norte, Tagum City, seventy-nine pesos, small pouch. Ayan. Sa Catanduanes, Virac, ayan, seventy-nine pesos. Ayan, sa Zambales, Olongapo, no, papuntang Zambales, one hundred forty-four pesos kasi big size na pouch na yung ginamit ko. Pagka big size, ibig sabihin large pouch yan. Ayan. Next naman is papuntang Antipolo, forty-four pesos lang ang binayaran ko. Ayan, gamit ang small pouch. Tapos kapag naman papuntang South Cotabato, General Santos City, ayan, gamit ang medium pouch, one hundred forty-four pesos ang binayaran ko na shipping fee. Kapag naman papuntang Laguna, Santa Rosa, ayan, one hundred four pesos kapag ka medium pouch. Tapos papuntang Laguna, Los Baños, one hundred four pesos, medium pouch. Papuntang Nueva Ecija, Gapan City, ayan, San Vicente, seventy-nine pesos. Papunta namang Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, eighty-nine pesos. Ayan, kapag naman papuntang Leyte, Kananga, Natubgan, ayan, eighty-four pesos. Ayan, kapag naman sa Metro Manila lang, Tondo, ayan, sixty-four pesos, medium pouch. Ayan.
Kapag naman papuntang Benguet, Baguio City, ayan, seventy-nine pesos ang aking binayaran. Kapag naman papuntang Metro Manila, Marikina, ayan, gamit ang medium pouch, sixty-four pesos ang aking binayaran. So ayun guys, no, bali yun yung mga amount ng shipping fee na binabayaran ko sa J and T kapag ka nagpapadala ko. Ayan, bali shinare ko lang sa inyo, no, para meron kayong idea kung sakaling magpapadala kayo doon sa lugar. So bali yun yung mga lugar na pinagpadalan ko na at yun yung mga shipping fee na binayaran ko. Ayan, at syempre, kapag ka may available na voucher, ginagamit ko yung voucher para makabawas sa amount ng shipping fee na babayaran ko. Bali para sa akin, no, mababa pa rin yung shipping fee ni J and T Express. Kasi sa halagang forty-four pesos, makapagpadala ka na sa J and T. At syempre, maaaring magbago ang amount ng shipping fee. Depende yan, no, sa amount ng item, ayan, sa pouch na ginamit mo, ayan, sa bigat ng item, at kung gaano ba kalayo or saang lugar ipapadala yung item. Bali dyan nababase kung magkano nga ba ang shipping fee na maaari mong bayaran. Maaari mo ring malaman ang estimated amount ng shipping fee gamit ang J and T app. Ayan, kaya i-download nyo na yung J and T app para malaman nyo kung magkano ba yung estimated shipping fee na maaari nyong bayaran. Ayan, kasi pag open nyo ng app, sa may bandang baba, makikita nyo yung rates. I-input lang kayo ng details doon at makikita nyo na yung estimated na shipping fee na maaari nyong bayaran. Pero syempre, yung actual is sa J and T pa rin manggagaling, no? Sa mismong J and T branch pa rin kapag ka i-drop off nyo na yung item. Ayan, at kapag naman mag-generate na kayo ng barcode gamit ang J and T app, makikita nyo na rin doon yung estimated shipping fee na maaari nyong bayaran. Ngayon, dumako naman tayo sa actual size ng pouch ng J and T para meron kayong idea, no, kapag kagagamit kayo ng pouch. Ayan, bali sa small pouch, ayan, makikita nyo, yung length niya halos fourteen point five inches. Ayan. Tapos, yung width niya, nasa six inches. Ayan, makikita nyo, lampas ng konti sa six inches. Ayan, bali yan yung actual size ng small pouch ng J and T. Ayan, kapag naman medium size na pouch yung gagamitin nyo, yung width niya, ayan, makikita nyo, ten point five inches. Tapos, yung length niya is fourteen inches. Yan yung actual size ng medium pouch ng J and T. Ngayon, kapag naman large pouch yung gagamitin nyo, ayan, yung width niya, nasa fourteen inches. Ayan, makikita nyo, lampas ng konti sa fourteen inches. Tapos, yung length niya, nasa fifteen point five inches. Ayan, bali yan yung actual size ng large pouch ng J and T kapag ka magpapadala kayo at kapag ka yan ang gagamitin nyo na pouch. So, ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea sa size ng pouch, ayan, ng J and T kapag ka magpapadala kayo sa J and T Express. Ayan. So, ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, ganito lang muna. Ingat kayo palagi and peace out.